Ang mga aral na matututunan natin sa Genesis chapter 1. Dito ay dinescribe kung papaano nilikha ang mundo. Ang lahat ng ating nakikita, maging ang kalawakan ay mayroong gumawa. At ito ay walang iba kundi ang makapangyarihang Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang salita, nilikha ng Diyos ang magiging tirahan ng tao. Kinumpleto niya, may tubig, may liwanag, may hangin, may pagkain gaya ng halaman, mga punong kahoy at mga hayop. Sa pang-anim na araw ay nilikha ng Diyos ang tao. Sa talatang ito ay binanggit ng Diyos na meron siyang kasama sa paglikha. Lalangin natin ang tao na ayon sa ating larawan. Plural yung pronoun na ginamit. Dito ay pinatutunayan na ang tao ay hindi ebolusyon mula sa hayop o ibang nilalang, kundi nilikha na siyang tao na ayon sa larawan ng Diyos. Sila'y nilikha na lalaki at babae. Dito ay dalawang kasarian lamang ang likha ng Diyos, lalaki at babae. Ito ang likas at katalagahan. Dito rin ay kinasal sila ng Diyos bago magsama. Sila'y binasbasan, yan ang ibig sabihin. May kapahintulutan, at dahil dalawa lamang silang tao noon, kaya ang utos sila'y magpalaanakin at magpakarami, kalatan ang daigdig at binilin na ito'y supilin. Nangangahulugang disiplinahin. Kaya ang pag-aanak ay may kaakibat na pagdisiplina. Sila rin ay pinamahala sa lahat ng nilikha ng Diyos. Dito ay makikita natin na mas higit ang tao sa hayop. Espesyal ang tao sa lahat ng nilikha. Kaya nga pinagbawal ng Diyos na huwag sumamba sa hayop dahil mas mataas ang tao kaysa hayop.